Hello, hello mga kababayan. Magandang hapon po, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali po sa abot ng bidyong ito. Shoutout nga pala sa kaya kumpare kong Edwin Rabago at LB Rabago at sa lahat na rin po na dati kong mga kasamaan sa Landmark. Si Doming, si Joey, si Jolas, si Johnny A, si Angel. Pasensya na sa ibang hindi ko naalala sa susunod na vlog ko. Mabati sa shoutout ko kayo lahat mga kasama. Pakinggan po natin tong talumpati ni isang congressman ng Batangas, ng Distrito 2 ng Batangas. Ito po, dito po nag-umpisa lahat ang pamimigay nila ng ayuda na akala mo'y kanila yung pera na pinamimigay sa mga tao. Pakinggan po natin siya, si Congresswoman ng Distrito ng Batangas 2, kung paano po siya magpapasalamat kay Romualdez, kung paano nila nakuha nung bumabahang pera sa kanilang distrito, mga kababayan. Anyet, kayo ba naniniwala na sa sariling bulsa ni Romualdez itong pinamumudmud nila? Tandaan niyo po mga kasama. O, pakinggan po muna natin sila mga kaibigan, mga kababayan. Pakinggan po natin si Congresswoman Luistro, mga kababayan.
At po tayo ay tumayo as we welcome our Honorable Congresswoman Attorney Gerville Jinky Bitrics R. Luistro!
Larga Batangas 2nd District! Nahihinaan ako doon. Gusto ko yung pinakamalakas. Larga Batangas 2nd District! Pinakamalakas
Tingnan mo mga kababayan, halos maputulan na ng litid ito kasi sigaw. Kasi kasama po nila si Romualdez dito at buong grupo ng Quadcom nandito po sa kanyang distrito. Tuloy po natin siya mga kababayan.
na palakpakan sigawan para sa ating distrito!
You may take your seat. Maraming, maraming, maraming salamat po. At kayo'y naririto. Truly, we are one in welcoming Quadcom and our dearest Speaker, Martin Romualdez. Palakpakan po ninyo ang ating
Mga kababayan, kita mo, banggit niya, nandito yung Quadcom, nandito si Romualdez. Talaga pong ano, ito po, grupo po ito. Ito po yung may hawak po yata ng script doon sa impeachment ni Inday Sara. Kung paano imbestigahan. Tuloy po natin, mga kababayan.
Sa lahat po ng taga-Mabini, nasaan ang taga-Mabini? <clears throat> Yehey! Sa ating mga kababayan sa Bauan, kababayan from San Pascual, kababayan from San Luis, kababayan from Lobo, and of course, we have an island municipality. Nasaan po ang taga-isla ng Tingloy? Yehey! Maraming salamat po sapagkat kompleto ang ikalawang distrito ngayong tanghaling ito. I wish to remind you of one of my important and favorite sayings. Ang palagi ko pong sinasabi, if Muhammad cannot go to the mountain, the mountain will go to Muhammad. Ngayong tanghaling ito, we are all witnesses. Hindi ko man po kayo lahat madala sa Kongreso. Kayo ang saksi. Kongreso na ang dumating dito sa ating distrito. And I wish to express my enormous thanks and gratitude sa ating pong mga kasama sa Quad, because all of you know the history of Bitrics. With all due respect, kandidatong Congresswoman 2022, wala mang nakasamang kapitan at mayor noon, ipinaglaban at iniluklok ng taong bayan. Palakpakan po natin ang ating mga kababayan. But of course, we acknowledge the presence ng ating mga mayors na naninindigan na sa Bitrics ngayon. I wish to acknowledge the presence of the Honorable Mayor of Tingloy, Mayor Larry Alvarez. Palakpakan po natin.
The Mayor of San Luis, let us give a round of applause for the Honorable Mayor Oscarlito Hernandez. Kasama din po natin our incumbent Vice Mayor, soon to be Mayor of San Pascual, Honorable Lynn Castillo. And of course, ang atin pong konsehala ng bayan at mga minamahal na kapitan ng bayan ng Bauan. Can we request them to please rise? Public officials of Bauan, Konsehala Trix Abrahan, Bayan ng Bauan, palakpakan niyo po sila. I wish to acknowledge as well ang Bayan ng Lobo. Of course, naririto po ang ating kasalukuyang Vice Mayor and soon to be Mayor as well. Palakpakan po natin Vice Mayor Imong Alfiler. I wish to save the best for last. Ang taong nasa likod ng mahal kong mayora, ang nag-iisang John Lloyd sa buhay ng Congresswoman. And of course, ang magbabalik na mayor ng Mabini, my one and only Mayor Noel Bitrix Luistro. At siyempre, samahan niyo naman po akong pasalamatan ang ating mga panauhin ngayon, sapagkat si Bitrix, baguhan, beginner, neophyte, pero tinanggap, tinangkilik, at sinamahan ng ating highly respected members of the 19th Congress who truly inspire me in my engagements in different committees and ultimately sa inaabangan ninyong lahat, ang Quadcom. Kayo ba sumusubaybay sa Quadcom?
Tingnan mo mga kababayan, talagang inano talaga nila yon, inorganize talaga nila yung Quadcom. Para kanino? Para sa mga Duterte. Di ba po? Tuloy po natin siya mga kababayan.
Taas ang kamay na sumusubaybay sa Quadcom! Malakas na palakpak at sigawan para sa Quadcom! At syempre po, ito pong husay at galing ng Quadcom na ito ay binubuo ng aking mga boss doon sa Kongreso. As I have shared before, before Quadcom, si Bitrix po, member ng Dangerous Drugs. Chairman ko, si Chairman Ace Barbers. Si Bitrix po, Vice Chairman ng Public Accounts. Chairman ko, ang atin pong napakagiting Congressman Caraps Paduano.
And then I was deputized by our Senior Deputy Speaker, Dong Gonzales, to join Public Order, kung saan naging chairman ko po, Chairman Dan Fernandez. And then I was about to be deputized in the Human Rights Committee. Kaya lang, we agreed about the commonality of issues, circumstances, and persons, which lead us to creating what we call now Quadcom. Sa kanila pong lahat, wala akong itulak kabigin. Sila po lahat ay mga iginagalang, batika, veterano, at magagaling na congressman. And truly, kung ano pong nakikita nyo sa akin, that is a product of inspiration of all my colleagues in the Quadcom. Kaya palakpakan po natin ang Quad Committee. Of course, the rest of the Congs, Cong Johnny Pimentel, Cong Romy Acop, Cong Keith Flores, and Cong Rodge Gutierrez. Sila po'y matagal ko nang nakakasama. But of course, our ties deepened the moment we started our engagement as members of the Quad Committee. But you have to realize, whatever you are witnessing right now ay hindi po mangyayari without the leadership of the best ever Speaker of the Congress of the Philippines. At ito po ang palagi kong sinasabi sa inyo kung bakit bumabagyo at bumabaha ng biyaya sa 2nd District. It is because of our dear Speaker. So once again, let me state my lines. Kaya may AICS dahil ni Speaker. Kaya may AKAP dahil ni Speaker. Kaya may TUPAD dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. At kaya may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker.
Tingnan mo mga kababayan, ang kakapal ng mga mukha nito mga ito. Lalong-lalo na ito. Bakit? Lahat ba ng binanggit niya na ngayon, pera lahat ang pinamimigay ni Romualdez? Pera niya? Mga kababayan, tandaan po natin, mayroon po siyang budget doon na siningit na 241 billion. Ito po yung unang 2024 ito, budget pa ito na siguro ng 2024 kasi 6 months ago pa ito, mga kababayan. Ngayon 2025, nag-insert sila ng 241 billion. Na sinisigurado ko ngayon na ginagamit ngayon sa politika.
Hindi man natin masasabi na lahat. Sa tingin mo kaya, hindi nakikinabang ito si Luistro sa pinamimigay ni Romualdez ngayon dyan sa Distrito 2 ng Batangas? Akala ba nila pera nila lahat yun? Pera ng bayan yun, mga kababayan. Kaya po ginawa nila ngayon pang-cover ngayon yung nangyari kay Pangulong Duterte para hindi po mapag-uusapan yung in-insert nila na sa BICAM na 241 billion peso. Kung natatandaan niyo po, natatakpan na po eh. Kung ma-open up na naman po ulit yan, kasi may darating na hearing ngayon sa Supreme Court na pina-attend si Congresswoman Quimbo. Diba po, mga kababayan? Ngayon, simula nung nahuli si Pangulong Duterte, hindi na po nababanggit yung budget na yan sa na insertion doon sa BICAM. Na unti-unti na pong nakakalimutan na tao kasi ang focus ng tao ngayon kay Pangulong Duterte na maibalik siya rito. And yet, nakakalimutan, wag na wag po ninyong kalimutan yung nangyayari sa BICAM, mga kababayan. Grabe po ang panluloko na ginagawa nito ngayong administrasyon na ito. Lahat ginagawa nila. Pag may isyo na mabigat para sa kanila, tatakpan agad nila. Tandaan niyo po, synchronize po yung ginagawa nila, mga kababayan. Nagkaroon ng impeachment, pumalag ang mga maraming Pilipino, lalong-lalo ng Iglesia ni Cristo. Pumalag na ayaw namin ng impeachment. Anong ginawa nila? Para matakpan yung impeachment. Di ba? Ano sila, mga kababayan? Pag mayroon silang ginawa, ang una nang ginawa nila nun, nag-insert sila sa BICAM. Para matakpan yun, para matakpan yung BICAM na in-insert nila, nilabas nila yung impeachment at sinabotahe yung mga vlogger, pinatawag lahat sa Kongreso. Ngayon, hindi umubra dahil mayroong isang congressman na pumiyok na mayroon silang in-insert dyan. Kaya ngayon, ito ngayon nasakripisyo si Pangulong Duterte. Mga kababayan, huwag ko kayong maniniwala. Tandaan po ninyo, may pera po silang in-insert dyan sa BICAM na 241 billion. Unti-unting natatakpan dahil sa pangyayari kay Pangulong Duterte. Mga kababayan, sobra itong gobyernong ito. Talagang bantayan po natin itong halalan na ito. Huwag ko kayo makalimot, vote straight, PDP laban po tayo. 10 lang po yun sila. O, hanggang dito na lang po ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Shoutout po sa aking mga kaibigan dyan na dati kong kasama sa Landmark. Magandang gabi at magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan.